May two thousand five hundred pesos ako.
Titingnan natin kung ilan ang mabibili natin, gano'ng karami sa two thousand five hundred pesos.
Gaano karaming isda ang mabibili ko sa halaga na ito? Dito sa Dinahican Fishport. Spoiler alert, ilang piraso lang ito. Tara, bili tayo. Nasa Dinahican Fishport sa Infanta Quezon na naman ako.
So dito tayo sa Dinahican Fishport na naman. And uh, mamimili tayo ng isda. Titingnan natin kung ilan ang mabibili natin, gano'ng karami sa two thousand five hundred pesos.
At hindi ko palalagpasin na makabili dito, syempre. Mapupuno kaya natin ang dala natin ng malaking styro box? Sakto na nagbababa ng isda, kaso pagpasok ko ng market, mga tuna na sobrang lalaki ang ibinababa nila. Obviously, hindi natin afford yan sa budget natin. Actually, first time ko makakita ng ganitong mga tuna. Kaya nawala muna sa isip ko ang pagbili. Nakamarites muna ako.
Anong pangalan mo, sir?
Herbert po, Herbert.
Uh, uh,
Nakita ko si Sir Herbert na tinutusok ang mga tuna. Mabait si Sir at in-entertain naman ako. Basically, kinaklasify ang mga tuna.
Paano, sir, nalalaman pag maganda? Pero yung ganyan lagay, sir, maganda.
Okay lang ako. Pang-export pong pang-export o pang local.
Si Sir ang nagde-determine kung reject ba or hindi. Pangplanta daw sa Maynila. Around forty kilogram each ang tuna na ito. Around two hundred fifty pesos daw ang kuha nila this time, kaya around ten thousand pesos ang isang gantong kalaking tuna. Talagang hindi natin to afford as of now. Sa may likod tinutusok ng dalawang beses.
Bakit, sir, doon tinutusok?
Dito yung ano.
Tapos tigagalwa lagi.
Oo, kabilaan.
Ang babaeng tuna, ang tawag ay big eye.
Ba't yan mo naman, sir, tinutusok yan?
At tinetesting ko lang babae kasi yung babae na to. Ito big eye. Wala kayong mata. Saka, saka, saka maiksi yung ano.
Ah, okay.
Saka malapad yung katawan.
Ah, okay.
Maiksi ang palikpik at malapad ang katawan. Interesting. At napasabi na lang si Sir ng
Yun, class A. Class A.
Mapula, sobrang pula.
Oh, oh. Big eye yan, big eye.
Class A daw ito dahil sobrang pula ng laman at big eye. Itong bagong baba na tuna na ito, forty-two kilos. Katutusok ni Sir, ang dami na niyang naipon. Ginagawa daw niya itong Shanghai. Sosyal ang Shanghai ni Sir ah. Isinasakay ang malaking tuna na ito sa malaking refrigerated van. Punong-puno ng tuna at ng yelo. Around sixty piraso na daw ang laman nito, so nasa six hundred thousand pesos na ang worth ng laman na tuna nito. Saludo rin ako sa mga kargador dito, aba. Bambiyahe daw ito sa Manila, meron din pang export.
Okay, balik na tayo sa original objectives. Mamili na tayo dahil dumidilim na. Pusit muna, one hundred seventy pesos per kilo. Bumili ako ng tatlo. Medium lang ang laki ng gusto ko. Nagpahabol pa ng isang kilo. At isang kilo naman itong may shell, paros daw ang tawag dito. Matagal naman daw ito mamatay, bubuhusan lang ng tubig alat. one hundred fifty lang yan, one point five kilos. Medyo konti lang ang mabibili na isda ngayon dahil hindi pa naibaba ang laman ng kadadaong lang na bangka. Nakakita naman tayo ng salmon. Salmon daw ito, hindi ko sure eh. Pero binili ko pa rin, two hundred twenty pesos per kilo. three point one seven kilogram kaya six hundred ninety-seven pesos. At yellowfin, one hundred eighty per kilo. three point three four kilograms naman ito. Kaya six hundred pesos yan. Inilagay muna sa cooler habang nakikipaghagil ako. Kalaki-laki ng cooler ay gagakaunti lang ang nabili ko. Ay ganun talaga, nilagyan na lang ng yelo. one thousand two hundred ninety pesos nga pala ang bayarin ko kay madam. So ang total na nabili natin ay two thousand one hundred twenty pesos. Okay na siguro yun sa ngayon. Isinakay na yan at uwian na. May pasalubong na. Yun lang. Peace.